Pero kung ang mga nahuhuli mo, na ipapakulong mo, mga butete at saka mga sapsap, wala ring mangyayari, tama?
Tama po, tama po.
Kailangan malalaking isda ang mahuli natin.
Tama po.
Alam po ba ninyo kung ibig sabihin ng P C M O?
Opo, ito po ang ah, Project Monitoring System na dapat ay gumagana sa loob ng Department of Public Works and Highways.
Alam po niyo yung M Y P S,
Ah, ito po yung, ah, ngayon ko lang po na-encounter, pasensya na po, Mister Chairman, pero sinabi po ng ah, year programming.
Multi-Year Project Scheduling.
Yes, ito po yung ah, pag ah, si schedule at pagpaplano ng mga iba't ibang proyekto over a longer period po.
Alam po niyo yung Survey one hundred twenty-three. Alam po niyo yung R B I A.
Um, aalamin ko po, Mister Chairman. Hindi ko po alam, aalamin ko po.
Alam po niyo yung S D M four.
Hindi din po, hindi ko din po alam yun.
Ang problema po kasi ito yung mga sistemang ginagamit ng mga kawatan sa inyong departamento. Sabi ko nga, kung puro sapsap at mga butete lang ang ipakukulong ninyo, walang mangyayari.
Agree po ako, pero sana po ah, kumakulong po natin itong mga sapsap, eh sana po eh malaman, malaman din po natin kung sino yung mga nasa itaas.
Hindi po yun ang layunin ng kumiting ito. Hindi sapsap, hindi butete ang aming hinahanap.
Agree po.
Yung malalaking isda para matigil po ang mga kawatan.
Agree po, Mister Chairman.
Alam po ba ninyo na yung sumbong sa Pangulo ang ginamit na batayan ay yung M Y P S?
Opo, yun po ang ginamit na batayan.
Yun po ang ginamit na batayan, kaya mali po lahat. Pati po ang kumiting ito ay na-mislead. Alam po niyo kung bakit?
Po, ah, Mister Chairman.
Ang M Y P S po, ang ginamit dyan, puro initial na coordinates. Sana wag ka nang binubulungan muna niyan para na... Ako po bilang personal kong pangtulong sa kumiting ito, ako lamang po naka, nakakita na ng halos labing apat na discrepancy sa mga coordinates na ibinigay sa sumbong sa Pangulo. Naniniwala po ba kayo? Mamaya bibigyan ko kayo ng kopya at ibibigay ko rin sa komite ang labinlimang proyekto na mali ang coordinates.